Marami ang nagulat nang inaresto si Neri Miranda na asawa ni Chito Miranda. Si Chito Miranda ang lead vocalist ng Parokya ni Edgar. Bakit humihingi ng dasal at ng suporta ang kanyang asawang si Chito Miranda? Ating alamin ang buong katotohanan. Laman ng mga balita ngayon si Neri Miranda na asawa ni Chito Miranda na isang negosyante at aktres. Kalat na kalat na ngayon ang balita na inaresto na nga si Neri at ikinulong ng operatiba Pasay City Police kaugnay ng kasong paglabag sa Section twenty-eight of the R A eight seven nine nine o tinatawag nilang Securities and Regulations Code ng Securities and Exchange Commission. Makikita dito sa videong ito na binabasahan nga si Neri Miranda ng kapulisan tungkol sa warrant of arrest. Ayon nga sa balita ni Ogie Diaz ay sinasabi nilang malaking tao daw ang nabangga ni Neri. Ayon pa nga sa balita ay mayayaman daw ang nagdemanda kay Neri. Kaya naman ang O P M band leader ng parokya ni Edgar ay nagsalita na ukol sa pagkahuli at pagkakulong ng kanyang asawa. At ito ang kanyang mga pahayag. Ayon nga kay Chito Miranda, sinabi niyang never nanloko si Neri at never siyang manlamang sa kapwa. Never siyang kumuha at nanghingi ng pera. Kahit kanino man. Alam ng lahat yan. Tulong siya ng tulong hanggat kaya niya. Minsan kahit hindi na nakakabuti sa kanya. Ayon pa kay Chito, kadalasan nga siya pa ang naaabuso. Pero hinahayaan niya na lang basta wala siyang ginagawang masama. Pinapasa Diyos niya na lang. Ayon pa kay Chito Miranda sa kanyang Facebook at Instagram account. Ayon nga kay Chito Miranda, ay naging endorser lang naman daw ang kanyang asawa sa mga produktong ito. Kaya naman, ano ang naging kasalanan niya at bakit siya ang tinuturo? Ayon kay Chito Miranda, paano daw nangyari yon na naging modelo lamang at endorser ang kanyang asawa sa brand na iyon? Kaya nagtataka si Chito dahil nga si Neri ay inaresto without notice of criminal complaint against her.
Ayon pa kay Chito, ay wala silang nare-receive na letter from the prosecutor, walang subpoena, walang kahit anong notice. Yung mga dati na na-receive namin ay nag-comply naman ang aking asawa. At masakit dahil dinampot na lang bigla ang aking asawa at ikinulong, ayon pa kay Chito. Ayon sa kwento ni Chito ay kinuha lamang endorser ng isang derm clinic itong kanyang asawang si Neri. At ang may-ari noon ay nangangalang Chanda. At ang sabi nga niya ay, bakit hindi niyo singilin si Chanda? Nasa kanya lahat ng pera. Wala sa aking asawa dahil isa lamang siyang endorser. Sabi pa nga niya ay sobrang bait ng aking asawa, ang babaeng kinulong niyo without bail habang nakalaya pa yung mga tunay na mastermind at tunay na may kasalanan, ayon pa kay Miranda. Kaya naman ay humihingi ng dasal na sana malagpasan ng kanyang asawa ang pagsubok na ito dahil alam niya na malinis ang konsensya ng kanyang asawa. Ayon nga kay Chito Miranda ay nagwi-wish siya at nagpe-pray na sana ay madismiss na rin ang kaso na ito dahil ang previous cases na sinampa nga kay Neri ay nadismiss na. At sabi niya ay malalagpasan din ng kanyang asawa ito at lalabas din ang buong katotohanan. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata ng istorya ni Chito Miranda at Neri Miranda. Kaya sana ay lumabas din ang katotohanan at kung sino ang may tunay na sala ang siyang maparusahan. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!